Sa katatapos na Miss Grand International twenty twenty-four, nagbigay ng malaking usapin ang second runner-up na si Thae-thae mula sa Myanmar. Nasangkot siya sa mga kontrobersya habang siya ay nasa patimpalak na dahilan para bansagan siyang drama queen. The Philippines Showbiz List presents detalye ng kontrobersya ni Miss Myanmar Thae Su Nyein sa Miss Grand International twenty twenty-four. Thae-thae, Myanmar's Young Beauty Queen Dreamer. Si Thae Su Nyein ay isang Burmese beauty queen mula sa Taungoo, Myanmar at kasalukuyang kinikilala bilang isa sa mga pinakamagandang mukha sa kanyang bansa. Siya ay pinanganak noong two thousand seven at may taas na five seven and a half na tumutulong sa kanya maging isa sa mga prominenteng modelo sa Myanmar. Sa kabila ng kanyang kabataan, taglay niya ang determinasyon at kagandahan na nagpapanalo sa kanya ng maraming karangalan sa larangan ng pageantry. Noong December ten, twenty twenty-three, dala niya kanyang bayan ang Taungoo sa Miss Grand Myanmar twenty twenty-four. Kasama ang thirty-five iba pang kandidata, siya ay lumaban sa prestihiyosong kompetisyon na ginanap sa Hexagon Complex ng Swe Hutu Tin Compound sa Yangon. Sa huli, nakamit niya ang korona bilang Miss Grand Myanmar twenty twenty-four. Marami ang namangha at hindi makapaniwala sa kanyang tagumpay dahil sa kanyang edad na sixteen years old lamang sa panahon ng kanyang koronasyon. Ang kanyang pagkapanalo ay nagbigay ng ilang mga alinlangan sa ilan sa mga manonood na kinwestiyon kung kakayanin niya ba ang malaking responsibilidad sa murang edad. Gayunpaman, sa mismong gabi ng kompetisyon, pinahanga ni Thae-thae ang mga hurado at mga manonood sa pamamagitan ng kanyang mapanlikha at tiwala sa sariling pagsagot sa mga tanong, lalo na nang gumamit siya ng salitang English upang ipahayag ang kanyang mga pananaw. Nang tanungin siya tungkol sa mga pagsubok na kinakaharap ng kabataang henerasyon, binigyang diin niya na ang labis na paggamit ng social media ang isa sa mga pinakamalaking hamon sa kasalukuyan. Bukod sa kanyang katalinuhan at malalim na pananaw, si Thae-thae ay kinikilala rin dahil sa kanyang natatanging kagandahan. Kilala siya sa kanyang matangos na ilong at malalaking bilugang mga mata na siyang dahilan kung bakit inahahalintulad siya ng marami sa isang living doll o parang buhay na manika. Dahil sa kanyang magandang pangangatawan, madalas din siyang mag-post ng mga larawan na nagpapakita ng kanyang porma sa suot ng mga mapangahas na swimsuits. Sa kabila ng kanyang edad, malakas ang kanyang kumpiyansa sa sarili na tumutulong sa kanyang magpahayag ng kalayaang magbihis ayon sa kanyang nais. Subalit sa Myanmar, hindi naiwasan ni Thae-thae na makaranas ng mga kritisismo dahil sa kanyang estilo ng pananamit. Ang ilan sa kanyang mga suot ay itinuturing na masyadong revealing o masyadong mapangahas para sa isang sixteen years old. Para sa ilang tao sa konserbatibong lipunan ng Myanmar, hindi naaayon sa kanilang pananaw ang ganitong estilo na tila masyadong liberal at maaaring salungat sa mas konserbatibong mga mata. Gayunpaman, ang kanyang paninindigan at pagpili ng pananamit ay nagpapakita ng kanyang pagiging matatag at handang magsalita laban sa mga pamantayang naglilimita sa kanya.
Noong May twenty-five, twenty twenty-four, siya ay naging seventeen years old. Sa edad na ito, lalo pang tumitindi ang mga pangarap ng mga tao para sa kanya. Inaasahan siya ng kanyang mga kababayan na makagawa ng kasaysayan sa international stage ng pageantry. Noong August twenty twenty-four, sa kanyang unang pagkakataon na makabisita sa Bangkok, Thailand, sinamahan siya ng Miss Grand Myanmar National Director na si Hutu Ant Lwin. Dito nagkaroon siya ng pagkakataong makapag-aral sa isang pribadong klase para sa professional na pagpapaganda at hairstyling na tumulong upang mas mapahusay ang kanyang estilo at presensya sa harap ng kamera. Matapos ang tagumpay na nakaraang kinatawan ng Myanmar na naging first runner-up sa Miss Grand International twenty twenty-three, mas mataas ang inaasahan kay Thae-thae ng kanyang mga kababayan. Naniniwala ang marami na siya ang susunod na magdadala ng karangalan sa Myanmar sa pamamagitan ng kanyang paglahok sa international competition ngayong taon. Thae-thae's remarkable journey as a strong contender at Miss Grand International twenty twenty-four. Noong October twenty-five, twenty twenty-four, naging kinatawan si Thae-thae ng Myanmar sa prestihiyosong patimpalak ng Miss Grand International twenty twenty-four na ginanap sa M G I Hall sa Bangkok, Thailand. Kasama ng sixty-eight na iba pang kandidata mula sa iba't ibang bansa, humarap si Thae-thae sa matinding kompetisyon at nagbigay ng hindi matatawarang galing at alindog. Bukod sa kanyang maladyosang kagandahan, kapansin-pansin din ang kanyang talento sa stage na nagpakitang hindi siya basta-basta lamang sa larangan ng pagpapaligsahan sa kagandahan. Sa kabila ng kanyang murang edad na seventeen at kawalan ng karanasan sa mga pageant, mabilis na umangat ang kanyang pangalan sa kompetisyon. Pinalakpakan siya hindi lamang dahil sa kanyang kumpiyansa at grace sa stage, kundi pati na rin sa kanyang masigla na personalidad. Sa mga swimsuit shows ng Miss Grand International twenty twenty-four, kitang-kita ang kanyang pagiging dynamic sa bawat paglakad at pag-pose. Pinahanga ang mga manonood sa kanyang full energy at magandang tindig. Ang kanyang inosente at sariwang ganda ay lubos na bumagay sa kanyang edad, lalo na sa tamang makeup na nagpaigting ng kanyang kabataan at kagandahan. Mas tumatak din siya sa maraming tao dahil sa kanyang pagiging elegante na sinamahan ng malambot na facial expression at confident na postura. Habang papalapit na ang coronation night, nasangkot naman sa kontrobersya si Thae-thae dahil sa umano'y masamang pakikitungo sa isang kapwa-kandidata. Sa isang live stream noong October seventeen, twenty twenty-four, napansin ng mga netizens ang tila pagkainis ni Thae-thae nang pumasok sa eksena si Miss Grand Venezuela na nagnais makipag-interact sa kanya. Nagdulot ito ng malaking reaksyon mula sa netizens at agad naman humingi ng paumanhin si Thae-thae kay Miss Grand Venezuela. Ipinaliwanag niya na hindi niya intensyon na hindi pansinin ang kanyang kasamang kandidata sa live stream at ikinalulungkot niya ang masamang interpretasyon ng mga tao sa nangyari. Bagamat humupa ang kontrobersya, ang insidenteng ito ay nag-iwan ng tanong sa kanyang tunay na ugali sa mga mata ng ilang manonood. Isa pang issue ang lumutang tungkol kay Thae-thae kung saan pinaghinalaan siyang nag-cheat sa patimpalak sa pamamagitan ng paggamit ng sariling makeup at hair team.
Dahil sa mga professional na makeup at hairstyle na kanyang ipinapakita, may ilan ang nag-akala na nagdadala siya ng kanyang team upang tulungan siya sa kompetisyon na naging dahilan ng mga usap-usapan tungkol sa pagiging patas ng kanyang paglahok. Sa kabila ng mga batikos, nanatiling kampante at focus si Thae-thae sa kanyang layunin na nagpapakita ng kanyang lakas ng loob at determinasyon. Sa National Costume Presentation, nakaranas si Thae-thae ng hindi inaasahang hamon. Suot ang kanyang national costume, siya'y dumanas ng kalungkutan at pagkadismaya matapos na hindi payagan ang kanyang buong national costume sa stage. Dahil sa kabigatan ng costume at nangangailangan ng manpower, mahirap na dalhin ito sa stage ng mag-isa, kaya't makikitang naluluha siya habang naglalarawan ng pag-atake gamit ang kanyang bow at arrow bilang bahagi ng kanyang presentasyon. Matapos ang eksenang ito, naging emosyonal si Thae-thae at muntik na siyang himatayin dahil sa labis na pagkadismaya na nagresulta sa pagkabansag sa kanya bilang drama queen ng mga netizens. Sa kabila ng mga hindi magandang pangyayari, nanatiling isa si Thae-thae sa mga pinakasikat na kalahok ngayong taon. Ang kanyang personal na Instagram account ay may mahigit one million followers at bawat post niya ay maraming nakukuhang engagement mula sa kanyang mga followers. Sa Coronation Night, nagpatuloy ang kanyang journey sa kompetisyon at pumasok siya sa top twenty matapos niyang magbigay ng maladivang performance sa swimsuit round. Naging matagumpay siya sa pagkuha ng atensyon ng mga hurado at nakapasok pa sa top ten. Sa speech round, binigyang diin ni Thae-thae ang kanyang pananaw tungkol sa mga paghihirap na naranasan ng maraming tao sa kasalukuyan at binigyang linaw na ang bawat isa ay may kakayahang makapag-ambag ng mabuti upang makamit ang kapayapaan para sa lahat. Sa evening gown competition, inilarawan siya bilang elegante at classy, suot ang isang gown na puno ng crystal at beads, dahilan upang mapasama siya sa top five. Kasama ang mga kandidata mula sa Pilipinas, Brazil, India at France, pumasok siya sa huling round ng Q and A. Matapos ang Q and A, itinanghal si Thae-thae bilang second runner-up ng Miss Grand International twenty twenty-four. Thae-thae was distressed and the crown was snatched after the competition. Isang video na ibinahagi ng global pageant platform na Missosology sa Facebook noong October twenty-six, twenty twenty-four ang nagpakita kay Thae-thae na umiiyak habang mabilis ang inaalis ni Hutu Ant Lwin, ang National Director ng Myanmar, ang kanyang corona at sash pagkatapos ng coronation night. Ang mga eksenang ito ay muling nagbansag sa kanya bilang drama queen na agad kumuha ng atensyon ng mga netizens at mga fans ng pageant. Nagdulot ito ng mga katanungan ukol sa resulta ng nasabing kompetisyon. Sa video, makikita si Thae-thae na nakatayo sa dulo ng stage habang ang kanyang team ay maingat na inaalalayan siya pababa. Habang ito ay nangyayari, si Hutu ay tila sobrang nadala ng emosyon at biglang inalis ang korona mula sa kanyang ulo at ang sash mula sa kanyang katawan. Ang eksenang ito ay nagbigay diin sa tensyon at pagkabigo na nadarama ni Thae-thae sa mga oras na iyon.
Ang sitwasyon ay lalo pang lumala nang si Htoo, habang tinutulungan si Thae-thae na umalis sa stage, ay nagalit at tumuro sa isang tao na kumukuha ng video na nagdulot ng pangamba at pagkalito sa mga nakakita. Matapos ang insidente, agad na nagpost si Htoo sa kanyang Facebook page sa isang cryptic na message na "Bye forever." Ito nagbigay diin sa kanyang damdamin at nagbigay daan sa mga haka-haka ukol sa kanyang desisyon na iwanan ang Miss Grand International Organization. Sa kanyang live broadcast, tinukoy ni Htoo ang mga resulta bilang hindi patas para kay Thae-thae. Ang kanyang mga pahayag ay puno ng mga alegasyon laban sa organisasyon at nagdeklara na hindi nalalahok ang Myanmar sa susunod na mga pageant ng Miss Grand International. Ayon sa mga haka-haka, ang team ni Htoo ay di umano'y gumastos ng malaking halaga para sa kampanya at mga boto. Ang kanilang pagkadismaya ay umabot sa rurok dahil sa kanilang inaasahan na pagkilala at mga award na hindi natamo. Si Htoo ay isang modelo at beauty king na ipinanganak at lumaki sa Yangon, Myanmar. Siya ay kilala sa kanyang mga nakaraang paglahok sa mga beauty pageant tulad ng Man of the Year at Mister Supranational. Siya ang kasalukuyang National Director ng Miss Grand Myanmar at dating National Director ng Miss Earth Myanmar. Sa kanyang huling post, sinabi ni Htoo, "I have come down. Will I renew the contract?" Na nagbigay ng pahiwatig sa posibleng pagbabago sa kanilang relasyon sa organisasyon. Hanggang sa kasalukuyan, ang Miss Grand International Organization ay hindi pa nagbigay ng pahayag ukol sa issue.